Samantala, napagtagni-tagni na ng NBI kung paano napunta umano sa bulsa ni Janet Lim Napoles ang pork barrel ng ilang mambabatas. Base raw yan sa mga salaysay ng mga whistleblower. Nakatutok si JP Soriano.
Paano nga ba napupunta ang pork barrel sa mga umano'y pekeng NGO? Base sa ginawang flowchart ng NBI, unang hakbang daw ng JLN Corporation na pag-aari umano ni Janet Lim Napoles, kontakin ng local government units at implementing agencies na nagre-release ng pork barrel sa iba't ibang proyekto. Tapos, aalokin nila ito ng 10 hanggang 15% na komisyon, depende sa halaga ng pork barrel ng mambabatas. Lalapitan din nila ang mambabatas at papangakuan naman ng 40 to 50% na komisyon mula sa halaga ng PDAF. Kapag naareglo na nila ang dalawa, aayusin na nila ang pagre-release sa pork barrel. Tutukuyin muna raw ng JLN ang eksaktong ahensyang magre-release ng pera mula sa tinatawag na menu ng Budget Department. Pipili ang JLN sa listahan ng mga ahensya, tapos ibabalik nila sa kasabwat na mambabatas. Nakasaad na rito ang halaga ng PDAF at detalye ng proyekto. Ang mambabatas, isasabit na ito sa DBM na siyang gagawa ng Special Allotment Release Order o SARO. Ang SARO, ibibigay ng DBM sa mambabatas at sa implementing agency. Ang mambabatas naman, ibibigay raw ang SARO sa JLN at dahil nauna nang naareglo ng JLN ang implementing agency, madali na raw nare-release ang pera sa mga NGO na idinidikta ng JLN. Bukod sa mambabatas at implementing agency, may tinatawagan pa raw ang JLN sa DBM. Sa opisina raw ito ng isang Usec Relampagos at ayon sa whistleblowers, Lea, Malu at Lalin daw ang pangalan ng mga empleyadong regular nilang tinatawagan para mai-release ang SARO.
Pag na-withdraw na po yon, doon po namin nire-remit kay Mrs. Napoles yung pera.
Okay. So yun na, nakarating na sa kanya.
Nakarating na po sa kanya.
Ang tanong, ma'am, nakarating po ba yun doon sa mga dapat na ano?
Yan po ang sad to say na wala ho talagang nangyaring deliveries. Even the mayors, hindi po nila alam na ginamit sila.
Nauna nang itinanggi ni Napoles ang mga paratang sa kanya kaugnay sa PDAF scam. Sinusubukan pa rin namin kunin ang panig ng DBM at hinahanap pa rin ng GMA News ang mga umano'y tauhan ng DBM na kinokontak ng JLN. JP Soriano, nakatutok, 24 Oras.